Hay, walay utanon, asin.
Asin inyong sudan?
Gusto asin.
Nya makaya ba sa mga bata nga makakaog asin?
Kaya man nila kay agwanta man sila.
Ala, kaluoy ba?
Hindi ka man jud, pobre man jud kaayo mi.
Musudan ra po mog asin day? Ituslo ra po ninyo? Wa di ka ka eskwela day ron? Nya gusto day unta nimo mo eskwela. Unsa na unta kang graduha day? Grade 2 na unta karon sulod. Nya gusto ka mo eskwela. Ikaw bibi, mo gusto po ka mo eskwela?
Oo, mo eskwela ko.
Ala, kaluoy ba. Naay gapuyo dire nga nagpuyo sa isa ka gamay ra jud kaayo ni balay. So ang ilahang sudan in town mao ni no, takway. Takway sa gabi. Ug ato ni silang tahon. Yo. Te, may buntag. Inyo imuha ning balay?
Oo.
Pwede ko musaka te?
Pwede.
Saka ta ari no. Ay hagdan. Ay may buntag diha.
May buntag pod.
Asa may ngalan nato?
Winnie Pearl.
Winipel.
Nabarosa.
Nabarosa. Pila edad nato te?
25.
25. Pila ka buok mo nagpuyo dire?
Unom.
Uno mo ka buok dire? Pila ka buok anak nimo?
Kanang upat.
Upat.
Nanay dalaga isa.
Ana na may dalaga isa. Eh, wala pa may kwarto dire te.
Wala.
As in, nag-ipon ra mo tanan dari.
Oo.
Kani kamanghuran nimo ni.
Kanina sa duyan ang pinakamanguran.
Pila edad na?
Ni? 4 months.
4 months kani sila nag-eskwela na sila.
Wala ko eskwela kay wala ikapalit og gamit.
Unsa na dayon tanan graduha unta?
Mag preschool.
Preschool. Dayon katong isa.
Grade 2.
Wala sa ka-eskwela kay wala ga kuang ala kaluoy ba.
Tuning agi naka-eskwela sila kay Napay ikapalit.
Grade 1.
Karon wala man ikapalit kay mika na niya nilisod kaayo.
Pag-uling ra pod inyong pangita.
Oh, pang uling dayon pamugag kahoy.
Hala, mao ra jud na inyong pangita jud.
Karon ingundang sa akong bana pamugag kahoy nanggi sa siya.
Ana nanggi sila ron.
Okay, ang bugas man gud mahal kaayo nya. Gamay ra kwarta.
Hala. Din ang inyong abuhan, amo mo mga dari ra pod.
Dito sa silong.
Amo ni inyong abuhan?
Oh.
Din kani
Kana abuhan po gyapon kung muulan.
Umuulan dari mo. So wala may suga diri te.
Naa kanang solar.
Solar kani mao ni inyong solar.
Bulad ras init.
Di kahugdoon lah mahugdo ni dari.
Nahinay ra jud kay kuan na jud nimo balay.
So ngit-ngit lagi kay ni dari te no.
Oh.
Oo ba? Nya kani mutulo ni diri maulan.
Mutulo diha dayon dito pod.
Wala ninyo ninyong ma-repair di ay.
Na repair naman na siya. Saan jud mutulo man jud.
Nya gabok na ra ba jud kaayo ang ilahang kuan no, ang ilahang kuan ba, ang kahoy mga gabok na jud kaayo siya.
Jud.
Pila edad sa imong dalaga?
Kuan 13.
13. Nag-eskwela siya wala pod.
Wala po eskwela kay mika wala po ikapalit.
Ala, kaluoy ba.
Nya nangaon na ni mga bata ah.
Ganina.
Paniud to wala ba?
Wala pa kay busog pa man sila.
Unsa pa syudan ninyo, te?
Takway.
Oh, takway yung sudan. Mao ton kuan dato takway.
Oh. Iwason tog hagpat. Mo na po sudan unya.
Wala, mais mais yung kuan.
Oh, mais.
Wala.
Kana gamay kong takway.
Yung takway ra pud inyong sudan.
Oh, na usahay walay utanon asin.
Asin inyong sudan.
Dus no asin.
Nya makaya ba sa mga bata nga makakaog asin?
Kaya man nila kay gwanta man sila.
Wala, kaluoy ba?
Hindi ka man jud pobre man jud kaayo me.
Musudan ra po mog asin day? Tuslo ra po ninyo? Wala ka ka eskwela day ron? Nya gusto day unta nimo mo eskwela. Unsa na unta kang graduha day?
Grade 2.
Grade 2 na unta karon sulod. Nya gusto ka mo eskwela. Ala, kaluoy ba ni ma sakit man pud atong dughanan ni makadungog ta ani. Ikaw bibi, mo gusto po ka mo eskwela? Eh di nya wa po ka ka eskwela. Ha?
Bukan mo eskwela ko.
Ala, kaluoy ba. Sakit man pud atong dughan niya ni. Te, pananglitan og kuan, ma, pwede pa siya maka-eskwela siya. Siya pananglitan og mapa-enroll na to, palitan og naay mo pag school supplies.
Pwede man kay ana man ang maestra na ipaapas lang daw.
Paapasan daw.
Sao man na nako, wa man sila gamit.
Hala, kaluoy ba no? Nya kabalo na ka mosulat unta, bibi. Unsa may ngalan nimo?
Winnie.
Junip, ha?
Winnie.
Winnie Pill? Hala. Ikaw be, gusto ka mo eskwela be? Hala, gusto jud sa mo eskwela niyo. Saon man nga kapos lang, kapos jud kayo. Kapos jud kayo sa kuan te, panudlanan.
Kakwarta lagi nagmay, bilong bugas. Tinapay may bata ang gamay, nagigatas.
Na, magkontrol na lang pud sunod siguro te, no? Kanang unsa niya, na may bugas diya.
Naa, gamay na lang.
Na may bugas, ano?
Ay. Walang
Lah, gamay sa mais.
Oh, mais.
Lah, nya mga pila ka adlaw mahurot na pud na.
Mahurot na po.
Nako ihatag nimo te, bugas. Ako sa nako te ha. Abay. Ah, nako ihatag nimo te, bugas te. Ah, hinaot nga makatabang-tabang na sa imo te, may nalang makakaon-kaon pud silang bibi, medyo mga gagmay jud kay sila lawas ba ug ikaw pud no.
Mao jud. Salamat kay sa bugas ha.
Nya gusto para ba jud sila mga eskwela no?
Mm.
Nya ang inyuhang kuan ba mutulo ni kay ang inyuhang mga poste gabok na pud kayo.
Gabok na jud.
Tanawon kay nato ang poste dere ha.
Eh. Mao to ni ilang hagdanan, no. So ang ilahang balay, gamay ra jud kaayo ni ilahang balay dara oh. Makita ninyo nga perte yung gamaya. Dayon ang ilahang dingding agi kay mga bangag-bangag naman, gibutangan nila og trapal. So ang ilahang atop, kaluoy jud. Ang ilahang atop gitubuan lang in town og kaning mga sagbot sa ibabaw. Tara oh. Hala, kagamay jud kaayo, no. So ito lang ang bahay nila oh, maliit lang. Sana ay malumong kasing-kasing, no, gusto in taon sa bata nga mo eskwela siya sa pagka grade 2. Ang iyang magulang wala jud ka eskwela kay wala lagi apiki sa panudlanan. Og iyahang ang isa gusto pud mo eskwela nga kinder. Sana ay malumong kasing-kasing, pwede pud nato ihatag, i-share sa ilaha para in taon sa mga bata nga gusto mo eskwela. O God bless. Salamat.